Hi guys, good morning, good morning. Andito ako guys sa gitna ng kabundukan. Ayan, pawis na pawis tayo pag-akyat. Gawa ng may dala tayong bag. Yun, may bigas, may mga konsumo para sa seven days and a half na duty. Dito yun guys sa gitna ng ano, kabundukan. Siguro mga one kilometer na itong aking pinagpahingahan. Meron pa tayong ano, isang kilometro pa lalakarin paakyat. Pagod. Ayun yung ating mga dala. Grocery. Para wala na tayong baba-baba sa bundok. Pag naando na, isang linggo na tayo doon. Wala nang babaan. Kakapagod. Nakita nyo naman yung pawis ko, tagaktak ko. Galing pa akong Panganiban. Kakapagod. Pero para sa pamilya, go lang ng go. Ay, thank you for watching guys. Hi guys, good morning, good morning. Andito naman tayo guys sa bundok. Ngayon yung unang araw natin na duty dito. Ayan, nagluto tayo ng kanin. Tapos mamaya, nagbili ako guys ng isang kilo. Isang kilo ng karneng baboy. Ayan, adobohin natin. Nakita nyo naman, ayan. Medyo mausok dito ngayon at nagluluto tayo. Medyo luha-luha pa. Yan, yan guys, ang buhay ko dito sa bundok. Kita niyo yung aking bahay-bahay, oh. Giba-giba. Ayan guys, at nagluluto tayo ng adobo. Isang kilo yan guys. Yan ang ulam natin sa loob ng ano, siguro mga tatlong araw. Ayan, at nakapag-igib na rin ako ng tubig inumin. Ayan guys, naghanap na rin ako ng panggatong. Para siguradong meron tayong panggatong. Ayan, maningas. Ayan naman yung aking bahay-bahay. Ayun, luto na yung ating sinaing. Ayan guys, at luto na yung ating adobo. Pwede na tayong kumain. Ang adobong tuyo. Ang ating kanin.
Ayan guys, at pagkatapos natin guys ng mga gawain dito sa bundok, pagluluto, paghahanap ng panggatong, tapos ay pag-iigib ng tubig. Ayan, at nakaligo na tayo. Medyo pahayahay na tayo konti dito sa duyan. Ayan guys, nakaduyan ako. Ayan, ang duyan. Oh. Gihintay na lang tayo ng gabi. Hayahay ng buhay pagka ganitong ano na. Wala ka nang gagawin, kakain ka na lang mamaya. Thank you for watching guys.